Samantala, mga katribo, sa kaugnay na balitang yan, dadagdagan at mas paigtingin pa ang mga programa na magsusulong sa pag-unlad ng Aurora at aagapay sa mga mamamayan sa buong lalawigan. Itong binigyan diin ni Aurora Governor Sid P. Galban bilang kahalili ng namayapang si Governor Reynante A. Tolentino alinsunod sa Rule of Succession na ipagpapatuloy nito ang magagandang programa na inumpisahan ni Tolentino, lalo't ito naman ay para sa mahihirap na mamamayan ng Aurora. Sinabi ng bagong punong lalawigan na sa kanyang unang araw na paglilingkod bilang gobernador ay ikinakasa na nito ang ilang mga programa at proyekto na batid niyang malaki ang magiging ambag sa patuloy na inaasam na kaunlaran para sa lalawigan. Samantala, mga katribo, pakinggan po ang ilang bahagi ng ating pong panayam sa bagong gobernador o bagong punong lalawigan na humalili po, no, na pumalit kay namayapang Governor Reynante A. Tolentino. O, at pakinggan po natin, mga katribo, ang ilang pahayag ni Governor Sid Galban.
Yeah, yung mga programang naumpisahan ng ating mahal na Gobernador Reynante Tolentino ay ipagpapatuloy ko sapagkat naumpisahan naman na niya yon at yun naman ay mga magagandang programa mula sa kanyang programang Bukas Palad. At subalit, sa aking pag-upo ay mayroon din ako mga programang nais idagdag na alam kong mas makakabuti rin at mas mapaparami ng mga programa na makakatulong sa ating mga kababayan.
Opo. Gov, may konting message po sa mga partikular sa mga kababayan natin dito sa Aurora.
Para sa ating mga kababayan, ito po ang aking unang opisyal na araw ng pag-upo bilang isang successor ng ating yumaong Gobernador Reynante Tolentino. At sa aking pong kakayahan ay aking pong sisikapin na kayong lahat ay paglingkuran at sapagkat ito po ang mandato na nakalagay sa aking balikat, ang isulong ang kaunlaran ng ating lalawigan.
Nanumpa na nitong Martes ng umaga, Setyembre 23, 2025, si Aurora Governor Isidro P. Galban bilang kapalit ni Governor Reynante A. Tolentino na pumanaw nito lamang Lunes, Setyembre 22, 2025, ng umaga sa edad na 74 anyos dahil sa karamdaman. Inaasahan na manunumpa na rin ngayong Miyerkules si Senior Board Member Attorney Patrick Angara sa pagka-vice gobernador ng lalawigan habang palaisipan pa rin sa ngayon kung sino ang itatalagang bokal sa unang distrito na siyang pupuno sa mababakanteng silya ng 16th Sangguniang Panlalawigan ng Aurora.